Naglipana naman ngayon ang mga text hijacking scam. Modus sa mga scammer na magpanggap na lehitimong e-wallet company. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Ngayong nabibilang na ang araw ng mga POGO sa bansa bago sila tuluyang i-ban sa December thirty-one, may bagong modus daw ang mga ito para maipagpatuloy ang panloloko. Tulad ng dati, sa text message pa rin sila umaatake. Pero hindi na sa mga raffle kuno o job offer. Ngayon, nagpapanggap na silang mga lehitimong e-wallet company. Ang bagong style ng pambubudol, magte-text sa mga subscriber na kunwaring na-deposit na halaga sa kanilang e-wallet. Ipapa-verify ang account gamit ang link at kapag pinindot, mananakaw na ang impormasyon ng user. Ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T, gumagamit ang mga scammer ng tinatawag na International Mobile Subscriber Identity o I M S I Catcher na iligal sa Pilipinas. Ikinakabit ito sa laptop at gumagana sa limitadong distansya. Ito raw ang dahilan ng sandamakmak na text scams ngayon sa Quezon City, Makati at Maynila.
Ang I M S I catchers, hindi nila kailangan ng SIM card. Pwede silang mameke ng numero. Mukhang legitimate yung kanilang message. Kasi yung heading, message header nila, GCash or Maya. Reminding you, okay, reminding you to update your account, otherwise isasara. And you have to click a link.
Una nang nagbabala ang Maya tungkol sa anilay text hijacking scam. Hinding-hindi raw magte-text ng link ang Maya para i-verify ang account ng user. May kaparehong babala na rin ang GCash. Mapanglito ang bagong scam na ito. Kaya payo ng mga otoridad para hindi mabiktima, burahin agad ang anumang text na may link nang hindi na aksidenteng mapindot. Nagbabalita mula sa frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.